May narinig akong chismis. Gusto niyo marinig? Chismosa din pala kayo. Ah! Mga bata luwalhati, oh. Kaya yung kagitingan, hindi nauubusan ng tao eh. Okay. Sige. Sabi nung nakaupo, gagawin na raw 1,000. Eh. Ah, juga, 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 juga. Sabi naman ng isang kandidato, gagawin na raw 2,000. Eh. Ah, juga, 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 juga. Alam mo, Nay, mga tatay ko, itong mga politikong ito, masyadong maliit ang pagtingin sa atin. Akala nila atat tayo kung magkano. Akala nila atat tayo sa pera. Hindi. Atat tayo sa programa. Kasi yung programa, nakapaloob doon yung pagmamahal, yung pagmamalasakit at pagbibigay ng halaga. Yun yung purpose nun. It's not about the money. It is not about how much. O tingnan natin. O sige, total, kapakinabangan nyo naman yan eh. Ano sabi nila? 1,000 daw. Kailan magsisimula? January. Okay, January. Maglumi-lumi tayo ulit. January, February, March, one quarter, no magka, tatlong buling. Kailan ang bigayan? Abril. Ano susunod sa buwan ng Abril? Ano meron sa Mayo? Eh, naintindihan nyo naman, ano? Naintindihan nyo naman? Bagay, matanda na kayo. Alam nyo na ang tama at mali. Basta ako, I trust you. O Nay, Tay, totoo ba na kapag magpapacheck up ka sa health center, kailangan naka-online schedule ka pa? Wow! Sosyal. Ano, St. Luke's? Mary Johnson? It doesn't make sense. Nay, Tay, bakit kailangan pa nilang baguhin?
Ang health center, hindi ka para gamutin. The principle behind creation of health center, yung konsepto, prinsipyo kung bakit itinatag ang health center is to address your immediate health care needs. Ibig sabihin, yung agarang pangangailangan ng mamamayan patungkol sa kanyang kalusugan. Ano yan? For example, gusto mo magpabakuna laban sa pneumonia, saan ka pupunta? Health center. O, for example, yung anak mo, test bone, papacheck up, kukuha ng calcium, ng iron, saan yan? Health center. Halimbawa, apo mo, may tulo, may luga, may muta, bungiipin, saan yan? Health center. Ngayon, kailangan pa ng online. Wow! Oh. Nay, Tay, diyan yung malalaman ng leader, hindi niya naiintindihan ang katayuan ng kanyang nasasakupan. Bakit? Online schedule. Anong kailangan mo sa online schedule? Una, cellphone. Libre ba cellphone? Tosgas ka. Pangalawa, load. Anong kailangan? Libre ba load? Tosgas ka. Pangatlo, pinakamalupit, hindi ka marunong mag-online. Nay, anong pangalan mo? Maria. Nanay Maria, sample lang to ha. Hindi to mangyayari sa'yo. Just for the sake of conversation. Halimbawa, isang araw, si Nanay Maria, hinahapo. Apo, apo, dalhin mo nga ako sa health center, magpapacheck up ako, hinahapo ko. Ano sagot ng apo? Tumigil ka, Lola, wala kang online. Ano nangyari kay Nanay Maria? Si Nanay Maria, nagka-first name, Ave Maria. Kunin mo, oh. Baka maingay.
Di ba? It doesn't make sense. Nay, I have to give credit where it's due. Hindi ko aangkinin na akin lang. Noong panahon ko at nung panahon ng sinundan ko, si Erap, si Alfredo Lim, si Lito Atienza, si Bagatsing, si Mel Lopez, Villegas, Lacson, lahat ng nagdaang mayor, magpasa hanggang akin. Ang taong bayan, pagpupunta ng health center, 1-2. 1-2 sawa. Anytime pwede pumunta ang taong bayan sa health center. Ngayon, kailangan pa naka-online? O Nay, Tay, totoo ba ang balita? Tinanggal na raw ang online schedule. Eh kung di pa ako tatakbo, hindi pa nila tatanggalin. 2 years and 6 months, walang nakinig sa taong bayan. Nagtengang kawali sila sa hirap ng taong bayan makapunta sa health center. Ngayon, October, tinanggal na nila. Ngayon, October, tataasan na nila yung pensyon. Eh gusto pala nilang taasan yung pensyon. Sana, nung pag-upo pa lang nila, tinaasan na nila kagad ng 1,000. Kaya may kanta ko dyan. Kala ni Chichi, siya lang marunong kumanta. Meron din ako. Baka alam nyo, sabayan nyo ako. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Di ho ba? O nay, tay, mga lolo at lola ko, pumanatag kayo. Pangalawang pag-asang iuwi ninyo. May awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Ibabalik ko ang metformin, losartan, vitamin C sa matanda, vitamin C sa bata, mga gamot sa health center at magaang na sistema ng health center ng ating lungsod. Pangatlo, pero kayo ang sasagot nito. Ayaw kong sa akin manggaling. Bakit? Pag sa akin ang galing, bias. Kasi may napapansin ako sa Maynila. Pero kayo nang tatanungin ko kung pareho ba tayong napapansin. Nay, Tay, lolo ko, lola ko, napapansin nyo ba yung Maynila parang dumudugyot ulit?